Okay na, okay na.
Pero nung pabuat la, okay mo.
Okay na, okay.
Eh, magitara ka rin, sila.
Yun, bang yan eh.
Amo.
Ano, danay, pwede pa talaga, bot yun.
Abot na na lang, abot na na lang.
Kubayat na yun.
Ay, dana. Ay, ko.
Shout out, shout out.
<laughs>
Shout out sa mga
May mag-live ka?
Wa, manyaman kayo mag-live. Ay, dana kats na.
Babang yan eh, kaya nakalulog.
Binuklan na yung iboy.
Kaya nakalungog na eh.
Munta ku rin, pinandit. Manyaman ing dalan. Woo! Woo! Boy kaway.
Kaway, kaway.
Boy kaway. Katas na. Wow. Awa, sige, sige.
Reta kang Dondon na linyo la, panay yang
Ale, reta kang Dondon, erase ku la. Ali, i-crop ku la, buntuk keng bakal to. <laughs> O, kaya yan kaning camera eh.
Panay yang kaya.
Yaman ing dalan, o, makatakut, o. Ay. Hey, kadagul na ing akasya ngeni. Tatas na. Medical ku, amo. Ulipat ku pa. Tatas na. Agyu mu pa, Don.
Wow! Wala akong masusuko. Diyan ako rin.
Ya, aku ligo na eh. Post ke pa, post ke pa, medical ku. Tuloy ke kaybat. Diretso, hindi kakaliwa. Okay, thank you.
Thank you, ah.
Thank you, thank you. Diretso ya pala ing dalan, ya, Mang Kenny. Malili kami ken. Keni dalan.
Alam mo naman gulong ko latina.
Hello, 28 yan.
Pero 29 mo kung hanap, kaya kung mga kidya rin na karon magsabi
Ah, tana, pababa na yun naman.
Don, Don. Panayang guys to yan eh, masyadong papali.
Ay, yaman ka niyan, pababa, oh. Ay, ito, ay, ito.
Loko yung parko.
Ay.
Loko siya, loko yung parko ah.
<laughs> Balo na yata yung dalang kinit, binaik na na eh.
Ingat na yun, balata nila nandro yan.
Awa, pwede ah.
Hindi ito.
May cappuccino oh.
Pwede ah. Mag-bike na ako rin.
Makalabas ko ito may na.
Ay, yan.
Awo!
Awa, sige lang.
Sana yan, mabayad na kanya.
Kaloko.
Ay, dumo, loko.
Bantay me doon.
Muna ka bayag ken, loko. Hey!
Lamo, pagsapalaran na yan. Lamo, tigang rin niya. Ay, ay na, interior.
Makarkila yung 50 yan. Patas na yun naman pala. Aray ko.
Makapagal yan, tam mukyat ka baba, mukyat baba.
Ay, bro, pasuya.
Hey.
Kikain mo pala, Paris tol.
Ay, mga mo, matayan, dam niya po.
End up
Bakit niya, gasgas lang.
Pag ano.
Bali ka helmet na.
Sobra ka pag ano.
Bali rin, kaya dam niya, nagkita barkada ko. Tawa meto, so ano. Magkano laki ng ganito? Ha? Magkano laki?
Ay ko. Tunog mayaman na bike. Ayan o. Tunog mayaman. Daramdaman niya po. Ah, loko. <laughs> Yaman na tunog. Original yan. Oh, pababa na yan. Ano? Ay, dito ang dalan din. Ay, ito. Ito sumangid nandin. Ay, dito ang dalan. Hey, hey.
Namidyo ka na eh.
Ah, ah.
Manerik ni mami ko.
Uy, bawal mimikan, magpaalam ka. Ano, tina namang ilog pala kini.
Kapag malaki.
Ah, wawi, ating
Hello, what's up, man? This is your Don Don.
Atin niya pang kain eh.
ating waterfalls.
Atin niya pang small battery ball.
Kalinis na ba mo yung danaw mo?
Pwede mo naman yata ang bike yan.
Ah, pwede mo yun naman yan. Oh.
Yung tama na liga ninyo, mapali na, masyadit ko.
Ah, wapin, papya yan.
Nalipat kayo pa. Video na kayo, video na kayo.
Anong tawag ko ba niya? Dito kayo din?
Ay ko.
What's up?
Dito ko ba, mapa? Saan pa baba, gani ko? Pero tang pa kayo na.
Ay ko.
Aray ko.
Oo, ano na ba? Kasi, banda na ka rin.
Wala nang mas mayang kene.
Ah, video ko pa.
Ano daan? Malyari?
Ay, ako lumbag. Ang mo, takbo mo yun. Ay, ba't ka na mo?
Idana ka no lumbog, kumulo yawari.
Look, ito na.
Manik, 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 manik. Katas na.
Pati abubuak mo guys.
Nyaman!
Abuak mo yung sarili mo.
Oo! Gumatang kong nasi kanini.
<laughs> Hakalunusin na si Pinandit.
Oh. Mr. Brando, kita mo!
Sa tingin na mo, kalinis.
Milisan yung baybog.
Nakatakot, oh. Forest, forest, makakatakot.
Ay ne.
Ah, may nigal ko gamat. Sumangit, sumangit.
Hindi naman. Sana mga sabay ko palpag eh.
Uy, enjoy.
Enjoy kami.
Na?
Sana mag-enjoy kami rin.
Oh, anong?
Oh, balambing na kini. 7:12 pa mo. Balambing na.
Makapag-loan ka rin, tol.
Hindi pa rin pala yung motor ko. Pwede mga
Sayang. Ayaw ko si Magdite. Live ya sana ini, oh.
Patas siya po.
Aro, patas na yan na naman.
Tawo.
Kakatarik na pa mo.
Pero kaya dapat ingat.
Ano nga te?
Higa ka, tol. Mapalit tayong aso. Nino ka rin, Brito, Bruno.
Hey, ang bike.
May marabol ng pare, American Bully.
Katas na.
Eduano. Pag-iswap ng mountain bike. Parang kaklase ta pa.
Video ko pa. Ano tiro pala alam?
Yan, Eric.
Oh, katas na.
Eric na naman.
Mama na akselar.
Ikay kaya par. Tol Ray.
Magay kayo pa, oh.
Oh, kaway-kaway, oh.
Ito tinyang kay.
Balo na tayo.
Tinyang balo.
Malapit na daw, malapit na. Sabi ni Megmeg, malapit na.
Mang Eric.
Oh.
Taas na naman, amo.
Katas na.
Patas na naman.
Ay, grabe yun.
Hindi na naman.
Uli ka tinang
Drew, buo mo na yung bike ko.
<laughs> At pa ako bike.
<laughs> Kapagal. Bablis na yung bagya ba? Bako, bako. Ah! Lapit na.
Malapit na.
Lumalaban kami, Meg.
Malapit na.
Video, gulot.
Sana mga kasi dikit. Purukya niya mo. May akit may piban ako.
Yaman.
Solid. Pero pagdating namin sa itaas, sulit naman.
O, ating dadalan.
Oh, tingdadalan.
Ba, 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 ba. Ba, ba.
Oh.
Ba, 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 ba.
Ayos. Ayos. Putang ina.
Putang na.
Ida.
Pang 360 na to.
Putang na, loko ka.
Laraksi ka na loob.
Pero video mo ko magbalik ko.
<laughs> Ay, laraksi ka na loob nga nakita.
Ay, ganun.
Ha?
Sana?
Dumugang ka mo, Ret.
Video.